Mga O F W, ayan o, galing yan kay Sir Marc Pingris. Hindi lahat ng oras kayo po'y O F W, hindi lahat ng oras malakas kayo dyan sa abroad. Darating yung time na kayo po'y magre-retire din, tulad ng lahat ng tao. Then, ngayon pa lamang, mag-iisip ng kayo ng future ninyo. Mag-iipon kayo, mag-i-invest kayo. Tulad ng ginawa ni Sir Mark, di ba? Huwag yung bigay dito sa kanyang manliligaw, bigay doon sa nakilala sa Facebook, bigay rito sa boyfriend, bigay doon.
Alam mo ba na para maging mayaman ka ay kailangan mong matutunan na palaguin ang pera mo at hindi lang ito ipunin? Sabi nga sa isang quote ay ganito, saving money is wise, but investing it is profitable. So to make more money, kailangan mong mag-invest. Number one, mag-invest habang bata ka pa. Isa ito sa makatulong sa'yo para mas mabilis yumaman. Habang bata ka pa, isa sa pinakamalaking advantage mo sa ibang tao ay ang time. Kasi sa investing, meron din tayong tinatawag na compound interest. Yun yung interest or kita na na-earn mo sa perang ininvest mo sa paglipas ng panahon. Yung interest mo ay nagkaka-interest pa. Kumbaga yung pera mo ay patuloy-tuloy lang sa paglaki. Sabihin na natin nag-start kang mag-invest ng pera noong twenty years old ka pa lang sa halagang one thousand pesos per month. Tapos in average ay nag-earn ka ng seven percent yearly. So by the time na sixty years old ka na at pa-retire na, ay meron ka ng lagpas two point five million pesos. So imagine kung nag-start kang mag-invest noong forty years old ka na. So di hamak na mas maliit na halaga ang makuha mo kapag nag sixty years old ka na compare kung nag-start ka ng mas bata pa. Kaya napaka-importanteng asset mo ngayon ay ang time. Kakampi mo yan. Ganun din naman sa mga lupa. Yung lupang binili mo ten years ago sa halagang two hundred thousand pesos for example, ay posible mo nang mabenta ng doble, triple, or baka nga milyon ng halaga ngayon. Depende sa demand, sa market, or sa location. Dahil ang lupa, tumataas ang value niyan. Kaya habang bata ka pa, mas marami kang pwedeng gawin. Okay lang magkamali dahil marami ka pang time para makabawi. Yung iba, wala pa rin masyadong responsibilidad. Pero kung medyo may edad ka na ngayon, hindi naman ibig sabihin ay hindi ka na pwedeng mag-umpisa. Sabi nga natin kanina, ang kakampi mo ay time. Kaya habang may time ka pa, mag-start ka na ASAP. Wala rin problema kung mag-start ka sa maliit na halaga. Ang mas importante ay nakapag-umpisa ka na. Number two, mag-invest sa bagay na alam mo. Huwag kang mag-i-invest ng bara-bara or dahil sa na-hype ka or naniwala ka sa sinabi ng ibang tao na